Ayan, tungkol sa ratings, masaya po kami kasi tinatangkilik ng mga tao yung Anna Karenina na nagsimula siya ng hindi sobrang taas pero ngayon pataas na ng pataas yung ratings. At sana po mas marami pang manonood para mas tumaas pa.
Yun, sobrang thankful po kami sa lahat ng sumusuporta dahil as in, nakakarating po talaga sa amin yung mga balita na as in, pataas na siya talaga ng pataas. And yun, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayun, well, ulit-ulit.
Well, yun na
Oh well, pa pero.
<laughs> Siyempre, sobrang kami nagpapasalamat sa mga fans, sa mga supporters na talagang araw-araw, gabi-gabi talaga silang nanonood.
nga yun.
Kumbaga, hindi talaga sila bumitiw. Everyday talagang nasusundan nila yung story. So maraming maraming salamat sa inyo.
Ano pa ba sasabihin ko? Ganun na din. <laughs> So, thank you sa mga followers, sa mga audience, sa viewers, sa lahat ng nanonood ng Anna Karenina.
Hindi ako nagpa-follow sa'yo.
Maraming salamat po.
Hindi ako nagpa-follow.
Kayo po dahilan kung bakit mataas <laughs> ratings namin. And kaya para sa inyo po yung story na ibibigay namin sa inyo.
Oh.